Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin, RHENZ Abando nasa Warriors na. At ang balitang LeBron James at Stephen Curry sa USA Next World Cup maglalaro ulit. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa balita patungkol mga kabowlers, dito sa pagbabalik netong si LeBron James at Stephen Curry sa FIBA World Cup next year. Alam naman nga po natin mga kabowlers na tinalo nga ang bansang USA kahapon kontra sa Germany, sa score na 113-111. Ayun nga sa mga fans, hangad nga nito na ibalik muli ang mga veterano na nagpakampyon sa USA. Ito ay dahil sa mga veterano na ito sa larangan, at gamay na nga nito ang diskarte sa laro. Mainit nga ang usap-usapan ngayon mga kabowlers, na posibleng bumalik nga daw itong si LeBron James sa USA Next World Cup. Bukod pa nga dyan, mainit na rin nga nabubuo muli at ilalabas na ng USA ang kanilang Redeem Team 2.0, na bubuuhin nina Jimmy Butler, Kawhi Leonard, Jayson Tatum, Kevin Durant, Damian Lillard, Devin Booker, Stephen Curry, Anthony Davis at LeBron James, at dadagdagan pa nga ito ng mga bigating role players upang kumumplito sa kanilang lineup. Masasabi nga po natin na balak na nga po nila palakasin muli at bigyan ng pride ang kanilang bansa sa pamamagitan nga ng pagbubuo muli nila sa Redeem Team 2.0. Dumako naman tayo sa balita patungkol sa uminit na pagpunta ng nag-iisang RHENZ Abando sa kupunan ng Golden State Warriors. Bali-balita nga po sa ngayon mga kabowlers, marami ang usap-usapan na nagkakainteres nga daw ang Warriors dito sa ating kababayan na si RHENZ Abando. Well, marami nga sa social media ang naglalabas na mga article na napansin daw netong si Coach Steve Kerr itong si RHENZ Abando. Based nga sa mga articles na aking nabasa sa social media, pinag-uusapan nga daw ngayon sa Warriors na balak nilang kunin ito at ipasok dito sa kanilang G League affiliate na Santa Cruz Warriors. Well, based nga mga kabowler sa aking pagsasaliksik, wala naman nga pong katotohanan itong inilabas na rumors patungkol dito kay RHENZ Abando na mapupunta sa kupunan ng Golden State. Sa katunayan nga ay pumirma na nga ito at bumalik sa kanyang pinaglalaroan na KBL. Kaya naman mga kabowlers, ito nga ay masasabi nating fake news ang mga lumalabas sa SOCMED na balita patungkol dito sa ating kababayan na si RHENZ Abando. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.